So ayan mga kawakodocs, no? Napakagaling. So nag-car wash ako kahapon. Ayan. Natalsikan ko lang to ng shampoo na gamit ko. Pero ang galing, nag-water bead na. Nag-water bead na siya dun sa paint, which is hindi pa prepared nung sasakyan na to. Medyo neglected tong sasakyan na to, hindi masyadong naka-car wash. Kabilad lang to sa araw, ulan, araw, ulan, araw. Pero ayan o, ang ganda ng water beading ng shampoo. Take note, natalsikan lang to nung nag-car wash ako kahapon. Kaya tong part na to, ito lang yung may water beading. Pagdating dun sa taas, wala. Ayan. Ito, yung windshield niya, nag-apply tayo ng, pinalish natin kasi to ng glass compound. Tapos nag-spray tayo ng ceramic spray coating. Pero ayan, kung mapapansin nyo nga, yung hood lang talaga. Yung natalsikan lang nung shampoo, yung nag-water bead. So, ang galing, no? Tomorrow, sana basa pa rin yung sasakyan na kinarwash natin para maikutan natin. Check natin yung water beading nung unit na kinarwash natin kahapon gamit yung shampoo na sinasabi ko na may water beading capabilities or parang ceramic shampoo na siya or ceramic wax shampoo. So, yun lang mga kawakodocs, no? Ciao! So, ayan na nga mga kawakodocs, no? Ito yung kinarwash natin nung nakaraan. Nung natalsikan nung ceramic shampoo yung Sentra sa likod, nag-water bead na kaagad. So, ito siya. Ayan, no? Shampoo lang to mga kawakodocs, no? Wala na akong pinahid na kung ano-ano pa dito. Ultimo sa, ayan, sa mirror niya, oh. Windshield. Yan. Hindi ako nagpolish. So, ito. Makikita nyo rin dito, oh. Nag-water bead talaga siya. Shampoo lang to, no? Ceramic shampoo lang to. So, ang galing na effective yung water beading niya na nakalagay doon na talagang nag-water bead or kung may protection talaga siya sa paint kasi nag-water bead. So, that means may protection or wax or something, yung ceramic nga. So, yun lang, nakakatuwa. So, hindi na natin o hindi ko na kailangan magbayad ng ceramic, graphene or kung ano mang medyo expensive. So, hopefully, effective talaga para ma-protect yung paint natin. Especially 23 years old na tong pintura na to, no? Wala pa tayong garahe na covered. So, ayan. Yun lang mga kawakodocs, no? Tuwa lang ako. Salamat. Ciao.